Kahit linisan mo ng husto yung loob ng karburador at pinalitan mo pa ng repair kit, mag-overflow pa rin yan. Dahil hindi po sapat ang air compression na panglinis dito sa loob ng karburador, kahit papalitan mo ng bagong repair kit, kung yung pagpwepuestuhan po ng repair kit ay meron pong mga burutong, hindi po kaya nga linisan ng ganitong air compression lang. Ito po kasi ang importante dito kapag gas overflow sa karburador. Itong butas na to, ito, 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 kaya hindi po kaya nga linisan ng uh, air compression lang ito. Kailangan lang ng konting gasolina kahit pag gasolina yung dumadaan dito. Para lang po maugasan, kumuha lamang po ng uh, cotton buds ito. Para po may pasok sa butas na to dahil hindi naman may pasok po yung uh, brush dito para po matanggal yung mga burutong dito. Kahit pa bago yung uh, repair kit dito, kasi kapag may pasok yung repair kit dito, eh kapag nagkasingaw, wala rin. Kaya mag-overflow. Ayan. Sinawsaw lang sa gasolina yung cotton bud, saka may pasok dito. O, ganyan po, para po matanggal po yung mga tumigas na burutong o ano pa dyan. Yun po ang dahilan kaya sumasagabal doon sa repair kit, kaya dumidiretso po yung gasolina. Ikot-ikutin lamang po yung cotton buds hanggang po matanggal po yung tumigas na dumi dito o kaya burutong. Kasi kapag mayroong pong konting dumi na sumagabal dito ay uh, hindi po pit na pit ang pagtapal ng repair kit dito. Kaya dumidiretso po yung gasolina. Ito po yung kasagutan ko para po sa mga nagtatanong kung ano ba ang dapat i-check up sa loob ng karburador kapag nag-overflow ng gasolina. Ganito po ang paraan po natin sa pagsagot sa inyong mga katanungan dyan sa comment section, ano, para po meron po tayong ebidensya. Kaya mag-comment lamang po dyan sa comment section kung meron kayong mga katanungan para po gawan po.